Hello mga kaibigan, mga kapatid. Nasa ikalawang araw na tayo sa pagdiriwang natin ng taunang simbang gabi o misa sa madaling araw. Alam nyo, itong pagdiriwang na ito ay isang napakahalagang pagdiriwang, lalong-lalo na sa ating mga Pilipino na nagsisimbolo ng paghahanda, no, ng pagdating sa kaarawan ng ating Panginoong Hesus. Ang paghahandang ito ay hindi lang uh, paghahanda pisikal, kundi paghahanda rin espiritual. Kaya nakakatuwa na makita mo sa gabi at sa madaling araw yung napakaraming tao na pumapasok sa simbahan. Sana manatili tayong tapat at manatili tayong masigasig sa pagpapasalamat sa Diyos sa mga biyayang ating natanggap. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Sa ating patuloy na pagninilay, ngayon ay araw ng Lunes at nasa ikalabing anim na araw na tayo sa buwan ng Disyembre, dalawang libo dalawampu't apat. Pakinggan natin ng mabuti kung ano yung mensahe na gustong ipaabot sa atin ng ating uh, pagbasa, lalong-lalo na ng ating uh, Ebanghelyo. Ang ating Ebanghelyo sa araw na ito ay babahagi sa atin ni San Juan, Kapitulo singko, versikulo trenta'y tres hanggang trenta'y sais. Dito, makita natin yung paglalarawan, pagsasalarawan ng napakahalagang papel ni Juan Magbibinyag o Juan Bautista, na siyang naghanda ng madaraanan ng ating Panginoon. At uh, si Juan Bautista ay maihalintulad siya sa isang lampara na lumiliwanag sa kadiliman. Ibig sabihin, siya ay naging instrumento upang madala itong mga iilan na namumuhay sa dilim. Siya lang, si Juan lang ang siyang tagadala, no, ng lampara. At ang lamparang ito ay walang iba kundi si Kristo. No? Jesus is the light. He is the true light. John the Baptist's role is just, he only bring the light, no? He is the bearer, no, of the light, no? At uh, oh, he is only, he only announces about this light, no? Because Mary is the bearer of the light, no? Si Maria yung tagadala. Si Juan ay nagbabalita ng liwanag na ito. Siguro mas magandang pagnilayan natin ito lalong-lalo na sa ating pangkasalukuyang panahon na posible may mga paniniwala tayo at may mga ginagawa na para sa atin ay tama. No? Dahil alam natin tayo lang ang nakabenepisyo nito. Pero sana isipin natin na wala posibleng maapektuhan sa mga ginagawa natin. No? Na makita natin na hindi lang tayo ang natutuwa, kundi natutuwa din ang lahat. No? Lalong-lalo na sa pagtupad sa ating mga tungkulin. Tungkulin na maipaabot ang kabutihan, ang kagandahang loob at ang pagmamahal ng Diyos. Sa pasimula ng ating uh, pagdiriwang sa buwan ng Adbyento, alam natin lahat ay masaya. Lahat ay umaasa na makatanggap ng mga regalo sa mga kaibigan, sa mga kakilala o kay sino man. Pero ang regalo ay isang pisikal lang na kaligayahan. At kahit umaasa tayo dito, huwag din natin kaligtaan na umasa sa kaligayahan hindi mapalitan ng pera. Ito yung kaligayahan na si Jesus lang ang makapagbigay. No? At diyan sa pagtanggap natin ng kagandahan ng Panginoon, maging tagadala din tayo ng kagandahang ito, gaya ni Juan, na maibahagi at maibalita din natin sa ating kapwa na si Jesus ay tunay ngang mabuti. Mabuti siya sa atin, mabuti siya sa likod ng ating pagkakasala, sa likod ng ating mga pagkukulang. Kaya sana mga kapatid, huwag nating kalimutan na magpasalamat palagi at magpuri sa Panginoon sa kanyang kabutihan at kagandang loob na ipinuhos niya sa atin. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, Ikaw ang aming lakas at sandigan. Turuan mo kaming maging instrumento ng iyong kabutihan at tagadala, tagabalita ng iyong kabutihan sa aming kapwa. Amen.